Hala, kuya. Paano natin ito mabibenta? Umuulan.
Kaya nga eh. Ay. Kaya to.
Ay. Ale, ay! Ay!
Ay, miss, miss! Okay lang po ba kayo?
Ay!
Hilo ko.
Miss, taga po kayo. Hatid na lang po namin kayo.
Yan lang.
Tara na po, hatid na natin.
Salamat.
Yeah, dito na pa.
Tuloy kayo.
Apo.
Upo kayo, upo kayo. Naku, salamat sa paghatid niyo, ha.
Walang anuman po. Natulong naman po kami sa mga nangangailangan eh.
Thank you. Medyo sumama lang talaga pakiramdam ko kanina.
Laki naman po ng bahay niyo po. Sino pa yung kasama niyo po dito?
Ito, laki nga ano. Pero sa totoo lang, mag-isa lang ako dito.
Ay.
Wala na kasi akong pamilya. Hindi na ako nakapag-asawa kasi ako nag-alaga dun sa tatay namin namatay. Mga 3 taon lang nakakaraan. Pero may isa akong kapatid, kaya lang nasa Amerika, tsaka may pamilya na siya. Kaya ako ngayon, ako lang dito. Malungkot nga eh.
Sige po. Kung may oras po kami, daanan po namin po kayo dito.
Sige, okay. Pasyal-pasyal kayo dito ha, pag may oras ka para hindi naman ako malungkot.
Sige po, alis na po kami.
Sige, ingat kayo.
Kuya, salamat po. Kuya, kailan po ba ako makakapagpunta po sa school po? Pasok ko na po eh. Sa susunod po na linggo.
Eh, Sarita, di ba alam mo naman na kulang na kulang yung kinikita ko sa pagtitinda ng banana cue sa umaga, tsaka sa pagtitinda ko ng balit sa gabi. Tsaka, sakto lang yung mga kita ko sa gastusin sa bahay.
Alam ko naman po yun, kuya. Eh di kung nahihirapan naman po kayo, tulungan ko na lang po kayo. Para po makapag-ipon po tayo kahit papano, di ba?
Sure ka dyan?
Hmm.
O siya, sige. Eh di, magkumilos na muna tayo.
Sige po.
Tara.
Sa wakas, natsyempuhan ko rin kayo. Ang gagaling niyo tumago eh, no? Sa tuwing pupunta ako, walang tao dito sa bahay niyo. Ngayon nandito na kayo, maniningil na ako.
Sir Enzo, baka pwedeng bigyan mo pa akong palugit. Hanggang katapusan, magbabayad na po ako, promise po.
Palugit? Ilang palugit na binibigay ko sa inyo, Jeboy? Negosyo ko to. Kakailangan niyo akong bayaran.
Eh, sadyang kinapos lang po talaga. Pero sa katapusan, magbabayad na po talaga.
Sige, huling pagkakataon, hanggang katapusan. Pag hindi pa kayo nakapagbayad, umalis na kayo. Dahil wala na akong babalikan na bahay, sasarado ko na to.
Sige po.
Hala, kuya. Ano na yan? Isingil ka na naman ng may-ari. Saraduhin yung bahay.
Hindi, Sarina. Kakayod ako. Magtatrabaho ako kahit saan. Huwag lang tayo mapaalis dito sa bahay.
Kuya, mapapagod ka naman kung ganun. Huwag mo na lang isipin yung pag-aaral ko, kuya. Kaya ko naman eh. Tutulungan ko na lang po kayo.
Hindi. Hindi ako papayag na hindi ka mapagtapos ng pag-aaral. Gagawin ko ang lahat para mapagtapos ka.
Ganun ba, kuya? Pwede, pag wala na lang po ako ginagawa, tulungan ko na lang po kayo.
Sige, tara. Samahan mo ako. Ayusin natin yung paninda ko.
Sige ba? Hi po!
Oh! Mabuti naman binisita niyo ako sa kay galing.
Ay! <laughs> Ano po kasi? May natira po sa paninda po namin. Ito po ah.
Ah! Ay, salamat. Magkano to? Mabayaran ko.
Ay, di na po. Sa inyo na po yan.
Totoo?
Opo, bigay po talaga namin sa iyo yan.
Naku, baka malugi naman kayo. Okay lang?
Opo.
Naku, saan ba kayo nauwi?
Sa totoo lang po, ulila na po kami. Kaming dalawa na lang po ang magkasama eh.
Ganun ba? Wala na rin kayong kasama sa bahay?
Opo, wala na rin po.
Alam mo, nalulungkot ako sa bahay na to. Okay lang ba kung sasabihin ko sa inyo, tumira na lang kayo dito sa akin para magkakasama tayo.
Talaga po? Hindi po ba nakakahiya?
Naku naman, ang laki ng utang na loob ko sa inyo magkapatid. Kung hindi dahil sa inyo, baka napano na ako. Diba? Okay lang yun, tsaka ako lang naman ang mag-isa dito. Nalulungkot ako. Kaya baka pwede dito na lang kayo. Ha?
Sige po, kukuha lang po kami ng gamit tapos babalik na lang po kami agad.
Opo.
Aasahan ko ha. Iintayin ko kayong bumalik.
Opo, maraming salamat po talaga.
Sige
Tara
Sige, thank you
po.
na, may matitira na tayo.
din. Mag-ingat kayo ha.
Sige po. Tara, tara,
Thank
Sige po,
tara.
you.
salamat po.
Pasok na kayo at maupo.
Sino po kayo? Nasaan po si Ma'am Ayan yung may-ari po nitong bahay?
Ako nga pala si Eden. Kung nabanggit ng kapatid ko, ako yung nag-iisa niyang kapatid na nasa Amerika. At si Ate Ayen, Wala na siya.
Ha?
Ano? Paano po nangyari yun eh? Nung nakaraang linggo lang, kausap namin siya.
Opo nga.
Pati kumuha lang kami ng gamit at nagpaalam lang kami sa mga kaibigan namin eh. Para bumalik dito.
Ayun din ang ikinalulungkot ko dahil inatake siya na mag-isa. Kaya umuwi ako dito ng agad-agad. Nga pala, andito sa papeles na to, nakasaad na itong bahay na to ay mapapasa inyo na. At aside from that, bibigyan kayo ng 2 million.
Milyon?
2 million? Para saan po?
Ito ay isang reward dahil tinulungan niyo siya. At kung maaari, pirmahan niyo na para ang lahat nito ay maibigay na sa inyo.
Po.
Maraming salamat.
Pero nakakalungkot po talaga yung nangyari sa kanya. Pero laking pasasalamat pa rin po namin dahil sa biyayang iniwan niya.
Alam ko, si ate ngayon, masayang masaya siya. So ano, aasikasuhin ko muna to. Ilagay niyo muna yung mga gamit niyo sa kwarto at magpahinga.
Sige po.
Salamat po.
Tara.